Yan. Tagal na panahon na rin, Kuya Mike, no?
Hmm. Di ba engineer ka, di ba?
Ayan, tagal. Apo. PCE. Nasa ano kayo, mga furniture?
Ikaw.
Ayan, suwabe yun.
May anak ka na.
Oo, meron na. Isa babae. Panganay. Ayan. Pabutasan ko na lang. Ay, ito pala yung butas na sakto.
Sige, may butas.
Tumaba na kasi talaga ako.
O, tumaba ka na. Laki na nilaki yung mga ano, dati.
Laki. Laki na tinaba ako ngayon. Dati payat pa eh.
Bato dati.
Ayan si Kuya Mike dati nung walang-wala ako yan. Kahit ilang beses, ano eh, 3 gives minsan ang bayad ko dyan eh.
Ay, yan.
Kaya talagang sulit yan eh. Ayan, suwabe yun.
Yung mama mo, papa mo, kumusta?
Ha? Andun, buy and sell pa rin.
Ah,
Ayan, panalo. Ayan, pipili tayo. Tagal na akong ano eh, gustong bumili.
ano naman dyan?
Black.
Ah, black.
Oh, black. Eh, medyo may design lang din.
Yung black. Yung black naman dito, ito lang may design.
Oo. Yan, to. Balat naman to, no.
Oo, maganda to.
Sige. Magkano yung ganito, Kuya Mike?
600 to ngayon eh.
Magkano?
600.
Ay, 600. Ayan. Ayan. Mga nasa magkano ba nagre-range yung mga sinturon para alam lang ng mga ano natin?
Ah,
Para nagre-range mga presyo niya.
ah, balas lang yan.
Pare-pares na ba itong 600 lahat? Ayan, ito, mga yan, mga kabit, napakamura rito. Ah, bali dito mga, oo, nasa, sa Santo Niño kasi nasa 700, 900 eh.
Sa iba kasi 1,000 to.
Pero dito kay Kuya Mike, ayan, 600 pesos lang siya. Saka quality talaga na ano to eh, na balat, diba?
Ah, later.
Legit na balat talaga to. Kasi Kuya Mike, pahinga ko isa.
Isa ito.
O, ayan, oh.
Isa.
Ayan. Saka yung mga susi ah, pag magpapaduplicate kayo rito, pwede. Mga sandals, ayan, talaga mga balat talaga yan.
Ah, mga sese.
Saka yung sapatos nila talaga mga tahi yan, kamay ang gamit, ay mano-mano. Kaya siguradong matibay yan. Ito, ayan. Ito guys, yung napili natin.
Ah, maganda yan.
Ganda oh. Solid. Ganda.
Maganda yan.
Oh, sa brown na ganito, wala na parang glossy, ano yung ganito na black.
Oo.
Makintab. Sabagay, okay na to, ayan.
Oh, maganda yan.
Okay na to.
Sukat mo nga.
Sukat lang natin para papabutasan. Pa ako nga, Kuya Mike. Hubad lang tayo jacket.
Sukat lang yan, ano?
Edit ko to mamaya. Para makikita mo sa YouTube. Ah. Ayan. Ito nga natin. Ayan. Is nagre-range siya ng 600 pesos. Compare sa iba na nasa 800 to 1,000 pesos, malaki yung diferensya. Malaki na yung masisave nyo. Saka si Kuya Mike, napakabait yan. Kung sakaling hingi kayo ng discount, madali na makausap yan. Then marami siyang mga quality na sandals doon. Mga leather din, mga sapatos.
Then nagdo-duplicate din sila ng mga susi. Kaya kung may mga susi kayo na gusto nyo ipa-duplicate, pwedeng pwede yan. Kayang-kaya nila Kuya Mike yan. Muli po, maraming salamat sa lahat ng sumubaybay, sa mga nanood, sa mga nag-like, saka nag-share. Saka syempre sa mga bagong subscriber natin, thank you po. Sana mas lumaki pa po yung community natin. Mas marami pa pong mag-join, mag-follow, saka mag-subscribe sa atin. Once na makapag 500 subscriber na po tayo, magpapamigay na po tayo ng mga stickers. Yan. Then, tatargetin natin siguro yearly, may mga raffles tayo. Siyempre, to give back sa generosity at pagtitiwala nyo sa channel na to. Muli po, maraming salamat mga kabit. Lagi kayong mag-iingat and God bless.